Noong linggo ng gabi, isang di pa nakikilalang lalaki ang umakyat sa isang billboard sa EDSA Balintawak na may 100 talampakan ng taas. Sumaklolo agad ang iba't ibang rescue units at ang tanging hiling ng lalaki, makita ang kanyang pamilya at isang kaibigan.
Pag-akyat niya, akala ko magnanakaw lang ng bakal. Tapos umakyat sa billboard. Pag-akyat niya, binato ko. Yung pala, hindi na bababa. Hanggang dumating yung barangay at saka yung gwardiya ng compound.
May nagsasabi pong 8 o'clock pa daw siya doon, may nagsasabi ding 11 o'clock. Pero dumating po kasi kami sa site is 12 o'clock in the morning. Hindi niya sa amin sinabi yung pangalan niya. Meron din siyang sinasabi sa amin na gusto daw niyang makausap yung isang kaibigan niya na matatagpuan daw somewhere in Bagong Silang para daw yun ang makakausap niya.
Carlos, sumama ka na dito. Mamadali po kami pumunta rito para malaman namin kung positive yung tao na nasa itaas nga. At hanggang sa ngayon nga ho, wala pa rin kaming kaalam-alam. Tinatanong namin kung may kakakilala dito, wala naman daw po. Wala po nakakakilala doon sa tao.
Bale po, ang nag-negotiate po talaga is yung team leader po nila, yung Bureau of Fire SRU po nila. Bale, siya po yung tumayo bilang negotiator po dun sa victim. Yung assessment, ma'am, namin dun sa victim, hindi naman po siya, wala na po siyang diferensya sa pag-iisip. Ang naano lang po namin, possible depression lang po yung nangyari dun sa victim. Maybe too much problem.
Tahimik lang po.
Normal po yung sumisigaw, please. Nahihirapan po kasi mga rescuer natin sa taas na makipag-coordinate kasi pag may naririnig po, na ano siya, nag-change siya ng mind. Pakiano na lang po ay yung mga sumisigaw, please, cooperation lang po. Hindi naman po kami ganun nahirapan na mag-control ang crowd. Nakiusap lang po kami sa kanila na tumahimik lang po, wag pong sumigaw. Nahirapan lang po kami. Una, malikot po yung victim. Ayaw po niya magpalapit sa amin.
Hindi po siya, ma'am, gano'n nakikipag-usap sa amin dahil masyado siyang malayo at the same time. Tapos every time na nag-a-attempt kami, ma'am, na lumapit sa kanya, lumalayo po siya sa amin. So ang tanging sinisigaw lang niya is si Mr. Orland, yung pangalan ng kaibigan niya at yung family niya. Yun lang, ma'am, yung mga information na binibigay niya sa amin.
Tinapon ng rosary.
Yung indikasyon ng pagtapon niya ng rosary at pagharap niya dun sa mga tao, baka pwede yun na rin yung sign niya na tumalon siya. Napakahalaga ng pagiging alerto namin dun sa site dahil kahit anong oras, baka pwedeng tumalon yung biktima. Kasi ma'am, ang isang attempted jumper, ang behavior niya, ma'am, is magulo ang utak. Yung pagiging malikot niya, ma'am, may tendency na tumalon siya, kagaya nga naman, magulo yung isip niya. Bale, ang ginagawa po namin sa kanya is ini-encourage, ma'am, namin siyang bumaba. At the same, tapos ma'am, sinasabihan namin siya na kung ano, ma'am, yung problema niya, tinatanong namin kung anong gusto niya. Ang una po kasi niyang gusto is water and yung sigarilyo po. Tapos ang sunod niya, ma'am, din naman is buksan, ma'am, yung ilaw ng billboard.
Nung nasa baba na kami, umakyat siya uli dun sa pinakatuktok na. Siguro nakaramdam na siya ng pagod at saka siguro antok kasi malamig po sa taas.